Natikman nyo na ba ang dragon fruit champorado at gumawa din ako ng dragon fruit juice, smoothies at avocado tapioca for today's video. At dahil nga marami akong napitas ng nakaraan, kaya naman naisipan kong itry ang lahat ng to. Bale, una ko munang gagawin ay magpapalamig muna ako na ring dragon fruit na violet at mamaya ay gagamitin ko to para sa aking dragon fruit juice. Mas masarap kasi kapag malamig kong ilalagay at habang pinapalamig ko to ay gagawa naman ako ng dragon fruit champorado. Medyo kakaiba nga ring gagawin natin at sa halip na cocoa powder ang gagamitin ay susubukan naman natin na ilagay aring dragon fruit na kulay violet para mas kita ang kulay. Nagluto na ako ng isang takal na malagkit tapos gumamit ako ng blender dito at pagkatapos ay sinala ko to. May halong tubig nga pala yun habang biniblend ko kanina at nung naluto na yung malagkit ay inilagay ko na yung dragon fruit at asukal. Konting asukal lang ang inilagay ko at depende sa inyo kung gusto niyo na mas matamis. Pinakuluan ko pa ito ng mga ilang minuto para lutong-luto na talaga yung malagkit. Pagkatapos ay nilagyan ko ito ng iba para mas masarap talaga at kita nyo naman kulay pa lang ay nakakatakam na. Si Ate Jela nga muna ang una kong pinatikim at ari talaga ay pihikan sa mga pagkain pero nagustuhan niya nga to. Gusto niya rin talaga ang dragon fruit kaya madali niya lang talaga tong magugustuhan. Pero si Yona ay kumakain naman pero parang napipilitan lang kasi ayaw niya rin talaga ng dragon fruit sa tuwing pinapakain ko siya. Sunod naman ay ako naman ang tumikim at para sa akin ay ayos lang naman ang lasa at lasang-lasa mo rin talaga yung dragon fruit dito. Pero mas malinamnam pa rin talaga ang original na champurado at si Ate Jela talaga ay nagustuhan niya, naubos niya yung binigay ko sa kanya. Kulang pa nga daw at gusto pang bumulos kaso ay marami pa siyang atikman eh baka mabusog ka agad kaya sabi ko ay mamaya na lamang ulit kumain pagkatapos. Sunod ko namang ginawa ay itong white dragon fruit smoothies at pinagtatanggal ko na tong mga balat at hiniwa ng maliit para mas madaling i-blend. Nilagyan ko nga pala rin ng condensed, evap milk at pagkalipas nga ng 30 minutes ay kinuha ko na tong pinalamig ko at nilagyan ko ng honey at ilalagay ko na nga din sa baso na may ice. Mas masarap kung fresh milk ang ilalagay pero dahil evap lang talaga ang meron ako din sa bahay kaya pwede na din to. Sobrang ganda nga at sobrang sarap talaga nito at ito talaga ang nagustuhan namin lalo na ng mga bata. Ay talaga namang huwag nyo tong palampasin na hindi matikman lalo na kung katulad ko kayo na maraming junakis ay talaga namang magugustuhan ito ng mga anak nyo. Inilagay ko na rin tong white dragon fruit na smoothies na ginawa ko at mamili na kayo kung anong kulay ang gusto nyo basta si Jello eh pink talaga ang gusto niya. At kahit hindi ko to gawing juice eh mas favorite niya rin talaga kainin ay yung violet na dragon fruit. At nung natikman nga niya eh hindi na talaga siya magkaintindihan dyan. Pinatikim ko nga sa kanya ang kulay white pero ayaw niya talaga at pink daw talaga ang gusto niya. Pati nga si Ate Jela ay mas bet niya nga rin daw ang pink. Masarap din naman aring white na ginawa ko pero alam niyo na ang mga bata ay mas gusto talaga nila ang kulay na ganon kaysa dito. Pero sa lasa ay lahat naman masarap at healthy drink sa atin. Kaya naman wag niyo tong palampasin na gawin para sa mga kids nyo at tingnan nyo naman ang dalawang ari. Sana naman ay may matira pa sa akin ano at gusto ko rin yun.
Ari.
Pero sa ngayon nga ay ari munang white ang sa akin habang inapagmasdan ko sila at nag-aintay na may matira pa.
Pa.
Sunod ko naman ginawa ay aring avocado at baka masobrahan pa sa hinog kaya gagawin ko naman itong avocado tapioca.
ice cream at ice candy. Pag may paisa-isa kasing hinog, eh ginagawa ko doon, inilalagyan ko ng asukal at gatas at tamang-tamang ang panghimagas. Pero dahil marami at sabay-sabay ang hinog ngayon, kaya ang gagawin ko ay yung pwede kong ma-stock sa ref. At sigurado akong ilang araw lang talaga to, eh ubos na rin kaagad sa amin. Lalo pa kung ganito kasarap ang gagawin ko. Bali, hiniwa ko lang ng maliliit yung avocado tapos nagblend ako ng ilang piraso para mas lumasa pa yung avocado din sa tapioca na gagawin natin. Malalaki nga lang talaga yung sago na nagamit ko dito, pero ganun pa rin naman ang lasa at napalaki nga lang talaga. Nilagyan ko na rin ng evap milk, kondensada at Nestle cream. Konting kondensada rin lang ang inilagay ko kasi matamis na rin talaga ang avocado at tamang-tama lang ang timpla nito para sa akin. At alam nyo, perfect din ari sa mga okasyon at masarap talaga tong dessert, pero wag naman gana rin kalaking sago sa akin. Pero kung ikaw rin lang ang makain at kayo-kayo rin lang, eh pwede na rin. Pinatikim ko nga lang ng kaunti ang mga bata nito kasi naubos kasi talaga nila yung dragon fruit na ginawa ko kanina, kaya bukas ay ito naman ang ipapakain ko sa kanila. Pagkatapos ko nga gumawa ng tapioca ay ice cream naman ang ginawa ko at nang hindi na magalit si Jello na panay isda na lamang ang laman ng tupper na ito. Hindi naman na rin masisira, wag lang talaga abutin ng ilang araw na brown out. Nauna ko na rin palang gawin ang ice candy kagabi. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!